Idol. Boss. Boss Balita. Yan.
Yo, shout out sa inyo lahat guys. Live here at Calgary. Shout out, man.
Ready na ba kuya?
Shout out sa Sagayap Squad.
<laughs> Hindi pa, hindi pa.
Boss Balita mga ka-fam squad. Magmi-media sponsor pala ako ngayon guys. Maraming salamat pala sa Black Star Production sa pagkuha sa akin bilang media sponsor. Canada Tour pala ni Jimmy Pablo, Jom of Almost Music, Mike Kosa at syempre si Al James. Host nga din pala dito si Simon na may-ari ng Skies Pares at iba pa. Bisitahin nyo guys yung lugar niya para sa mga pagkaing Pinoy at the best Pares in Calgary. Halos nga mga teenager yung mga pumunta at nanood. Habang di pa lumalabas yung mga artist, namigay muna ng mga prizes si Simon para maaliw yung mga crowd. At pumunta na nga ako sa backstage para makita ko anong ginagawa na nila. Pagdating ko nga ay nakita ko sila nagwa-warm up na.
Idol. Boss. Boss Balita. Yan.
Yo, shout out sa inyo lahat guys. Live here at Calgary. Shout out, man.
Ready na ba kuya?
Shout out sa Sagayap Squad.
<laughs> Hindi pa, hindi pa.
Yeah, yeah, yeah. Canada in this dish. Al James in the house.
Mas lalo ngang nag-enjoy yung mga tao nung bumaba na si Jimmy. At dun nga siya nag-perform kasama yung mga crowd. Pagkatapos nga si Mike Kosa na ng Dos Talentos at one eight seven Mobstaz yung nag-perform. Isa sa mga veteranong Pinoy hip-hop ng Pilipinas. At pagkatapos nga nila ay si Al James na yung sumunod. Ang inaabangan ng lahat.
Palakpakan natin si Chongs, may salamat.
Dito mo nang hanapin sa iba, malamig ba?
Sige, saglit, ako na bahala. Baga kung gusto mo, sa kalawakan pa tayo gumala. Oras na magalis.
At nung matapos nga mag-perform, nagpa-picture na ang mga V I P kasama ng mga artists. So paano guys, dito na lang. Basta Sagayap Squad, solid tayo.
Sige, saglit, ako na bahala.